Mapakas ta ka atun isda. Kan-o pa dya rudyang isda? Sabado pa dya. Masabado liwan sa rum-an. Di pa makaun dya. Pakasun ta. Pakasun. Maan mo magbuhat pinakas. Talaga, sa kilid lang ka. Yan. Dason ang ulo na, bis-akun mo riyan. Indi ko maan mabis-ak ka ulo na. Te. Amo lang ka. Bis-akun mo ang ulo. Pati ang kurumudon ako. Darwa man lang dya kabilog akun nga isda. Sabado pa, ti masabado liwan sa rum-an. Panguli natun anang mga kargalan dya. Wara dya naubos ka kargalan na kato. Te. Amo dya kon nagapakas kaw ka isda. Te. Amo na ginatawag nga flying fish. Nag-fly ana nga fish. Mga kaldero nga. Dyan na.
Okay. We put it here. And wash it. Wash, washy, wash it, no? Washy, wash, ganon. Ganon siya, ganon. Then wash everything also. Pwede ta man dya irahaun sa sabaw kang isda. Para sa anang, <laughs> sabaw kang isda. Para sa atun kuring, anang hinog. Mabuhat kita ka pang-marinate effect kang atun nga fish. Hay ibulad-bulad ko dya, daw nagnami ang init. Liquid sauce, <laughs> liquid seasoning. Ang atun nga sugar. Banta-banta lang. Ang sugar, kuno ra kon nagabulad ka ka isda. Palagyo ang langaw ukon ang lagong. Okay, konti. Then we have bitsin dyan. Ano pa? Suka. Ang atun nga lemons. We have lemons. Barato lang dya lemon ko Sabado. Mura nga ginbakal ko. Tag-25 bilog bala kadya. Pero Sabado, kita ko ginatumpok-tumpok na. Bay lang kon lemon dya o kon ano gani rang sara nga ra. Whatever. 100 lang ang tumpok sa kaduro. Okay, butangan natun kang lemon ang atun nga. Okay, di man natun ito pag-ubuson, hay kanugon man. Sobra-sobra man, perte man kaaslum. Ugtas liwan mal-am karian. <laughs> Wala na. Ugtas ang mal-am. Butangan natun ka asin. Asin nga duro. Asin nga duro. Kag ihalo-haloon hasta nga matunaw ang asin. Butang ta anay ang mga karagalan bi nga dya. Haboy ta bala dyan sa dalum, malay mo matubo. Tubo dyan, ha? The asin and the kalamay, mahalo. And the bitsin. Kabuhay. Kabuhay matunaw. Buhay matunaw ang asin.
Sakto na pananda sa darwa nga dya. Ubuson ko lang dya ang atun, ano, kan liquid seasoning. Isot gid lang man ra. Ti man. Ubos gid. Be, testingan ko. Ayos na siya. Ayos na ayos. Nami siguro kadya may ano, may black pepper. Butangan ko black pepper. Bistahan ko akun nga adobo. Daw wara't datsoy. Kabuhay ka asin na matunaw. Hulatun ta lang anay matunaw asin na, ha. Rugto ta sa atun adobo. Tunaw run man gawa asin. Daw wara gawa asin, no? Tunaw na siya. Okay, butangan natun ang atun nga isda ka ana nga sauce. Susmaryosep. Para mabigyan ng hustisya itong ating Flying fish, ganituhin natin. Bigyan natin ito ng hustisya. <laughs> Anong hustisya? Anong hustisya? At saka, ibilad natin to sa araw ng kagitingan. <laughs> Araw ng kagitingan. Ayan na. Ito naman. Ito naman isa. Bigyan natin ito ng hustisya. Sa pamamagitan ng pagtusok. Pagtusok nito. <laughs> Ayan. Okay, hintayin muna natin ng mga ilang minutos bago natin ito ibilad sa araw. The araw is waiting sa kanila. Ayan.